Kasabay ng pagtaas ng bilihin, balak na rin ng Bureau of Corrections o BuCor na maglagay ng Kadiwa Center sa loob ng Bilibid. Ang Kadiwa Center tatawaging Pambansang Bentahan sa Bilibid Muntinlupa o PBBM at ito ay ilulunsad sa mismong kaarawan ni Pangulong Marcos sa September 13 ng kasalukuyang taon. Ito'y magiging bukas sa mga wholesaler at retailers na gustong makatipid at hindi nadadaan sa napakaraming middleman. Ang BuCor makikipagtulungan sa Department of Agriculture para maitayo ang trading center na ito.
We will call yung Kadiwa Center or Trading Post pambansang bentahan ng sa Bilibid, Muntinlupa. Kasi ang gagawin namin is pure wholesaler. No, maglalagay kami doon ng office na trading area for those who are retailer na kung gusto nilang bumili ng mas murang wholesale price, parang trading post.
Maliban dito, gusto rin ng BuCor na agad na makapagtanim ng mga gulay sa loob mismo ng Bilibid.
Mga talong, okra, sili, whatever. Kung pwede magtanim din kami sibuyas doon in time for the Christmas season, yung mga kailangan-kailangan ng mga ingredients sa Christmas season.
Maging ang paglalagay ng agri-farm bilang agri-ecotourism sa loob ng Bilibid, binabalak ng BuCor.
This is also in line with the food security. No? Dahil alam namin na we are really in need of cheaper food here in Metro Manila.
Matatandaan na sinabi ni Catapang na target nila na sa taong 2028 ay malinis na ang Bilibid sa mga inmate. Gusto ng BuCor na makapagpatayo ng regional prison para maisakatuparan ito. At sa oras na magawa ito ng BuCor, sisimulan na ang pagtayo ng commercial buildings doon. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.